Intay kung anong kalalabasan ng itsura ni Mommy Abon. In three, two, one. Guys, ngayon nga pala magpaparitoke kami ni Mommy Abon. Dito yung kotse ko. Kasi, di ba, syempre, alam ko namang ito na yung matagal nyong iniintay. Kaya tara, let's go! Guys, nandito na nga kami sa Snip and Dazzle. Ayan guys. Sa lahat ng mga gustong magpaganda, magpapogi, ayan, ini- inaanyayahan namin kayo na pumunta rito. Ayan guys, sa lahat ng mga taga-Taytay, Antipolo, Cainta, ayan lang, ayan lang ang daan. Tingnan nyo naman, ilalagay ko yung address nila dito sa video na to. Halos malapit lang din sa sa may Jollibee. Ayan, sa Taytay. Hello sir, magandang tanghali po.
Yes, ma'am. Yes, sir.
Mm.
Welcome to Snip and Dazzle po.
Mm. Hey guys, nandito ngayon tayo sa Snip and Dazzle at kasama natin yung kanilang napakagandang manager. Ma'am, ano bang ano, ano bang service na maganda dito?
Uh, Snip and Dazzle are barbershops, salon and nails. We offer haircut for men and women. We have hair color, hair rebond, uh, hair balayage, and we have hair treatments na hindi man ngayon sa market, like cysteine straight treatment, protein straight.
Mm.
We also have nails like manicure, pedicure, foot spa, and soft gel extension. And we have also lashes and eyebrows and many more sa mga nails.
Siguro ma'am, yung ano no, yung mga lahat ng binanggit mo is in-apply mo sa sarili mo kaya ang ganda-ganda mo ngayon.
Pag tumingin ka na, kislap ng iyong mata, dala mo ay
Siguro po.
Siguro.
Ay, winawash ko muna yung sir yung red tone ng hair niya. Going to blonde. Para makuha ko yung pre, magpi-pre-lighten kami naman. Makuha ko yung level eight. Going to ash naman.
Bali, ang ginagawa nga pala kay Mommy Abon dyan, two-tone color ash with purple and protein straight bond treatment. Kaya yan guys, abangan nyo kung ano magiging itsura mamaya ni Mommy Abon. Ano oras na mare? Ano oras na nga?
Nine na, pre.
Nine na pre. Ayan, kami nga na nga lang yung natira dito nila mare. Ayan, sa ni parang Darwin. Ayan, kung nakikita nyo, yung si Mommy Abon, oh. Guys, hintayin na lang natin yung ano, yung resulta ng ano niya, ng kalalabasan ng kanyang colorful na buhok. Alam kong kanina nyo pa iniintay kung anong kalalabasan ng itsura ni Mommy Abon. Eh, syempre, gawang Snip and Dazzle to. Kaya eto na. In three, two, one. Para maranasan ulit natin maging pogi. Ayan guys, nandito nga ngay Snip and Dazzle. three, two, one.
Hindi po kami umupo dito.
Ito po ba yon?
Oo, sa atin lahat yan, sir.
Sige.
Dami.
Thank you. Akin to lahat, sir.
Oo.
<laughs> Ayan guys, nakita nyo naman pagdating pa lang namin, may ano na, may pagkain na. Ganyan sila kaasikaso dito.